Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa mga katangi-tanging pagpapahalaga, katatagan, kakayahan, at ambag ng mga taong may kapansanan sa pamayanan at sa lipunan. Narito ang ating kasanayan para sa araling ito, na isasabuhay ang pagiging mapagpasalamat sa pamamagitan ng paggamit sa mga kontribusyon ng mga natatanging taong may kapansanan o persons with disability o P W D bilang gabay sa pasya at kilos. Narito ang mga layuning pampagkatuto. Una, na ilalarawan ang mga katangi-tanging nagawa at pagpapahalaga ng mga taong may kapansanan o persons with disability o P W D sa pamayanang kinabibilangan. Ikalawa, na ipaliliwanag na ang sariling pagkilala sa mga natatanging taong may kapansanan o persons with disability o P W D sa pamayanan ay pagpapahalaga sa kanilang mga kontribusyon na nagpapabuti sa kalagayan ng lipunan o bayan. Ikatlo, nakapaglalapat ng mga paraan upang bigyang pagkilala ang mga natatanging taong may kapansanan o persons with disability o P W D dahil sa kanilang kontribusyon. Ang mga simbolong ito ay ating nakikita sa mga pampublikong lugar. Ang mga simbolong ito ay pagsasaalang-alang sa kanila bilang kabahagi ng lipunan. Tignan natin mga bata kung matutukoy ninyo ang iba't ibang sumisimbolo sa mga may kapansanan. Itapat ang mga nasa hanay B sa tama nitong paglalarawan sa hanay A. Ilagay ang titik ng tamang sagot sa patlang. Mga bata, ang kapansanan ay nangangahulugang isang pisikal o mental na kapansanan na lubos na naglilimita sa isa o higit pang psikolohikal, pisyolohikal o anatomical na pagkilos ng isang individual o mga aktibidad ng naturang individual.
Batay sa kahulugang ating nabanggit, tukuyin kung ang mga sumusunod ay halimbawa ng kapansanan ng tao o hindi. Lagyan ng check ang hanay sa kanan kung ito ay halimbawa ng kapansanan ng tao. Lagyan ng X kung ito ay hindi halimbawa ng kapansanan ng tao. Ayon sa Revised Philippine Registry Form para sa P W Ds V three point oh. Ito ang mga uri ng kapansanan: bingi o hirap sa pandinig, kapansanan sa intelektual, kapansanan sa pagkatuto, kapansanan sa pag-iisip, orthopedic disability, pisikal na kapansanan, psychosocial disability, kahinaan sa pagsasalita at wika, at kapansanan sa paningin. Ang orthopedic disability ay tumutukoy sa isang pisikal na kapansanan na nakakaapekto sa musculoskeletal system. Ang psychosocial disability ay kapansanan sa kalusugan ng isip sa pakikipag-ugnayan sa panlipunang kapaligiran na nagpapakita ng mga hadlang sa kanilang pagkakapantay-pantay sa iba. Magkakaroon tayo ng isang maikling debate mga bata. Ang tanong, kailangan ba nating itrato ang mga taong may kapansanan sa lipunan bilang mas mababa sa pamayanan kaysa sa taong walang kapansanan? Oo o hindi? Ano ang personal mong pananaw tungkol sa P W Ds? Gawin natin ang ikalawang gawain.
Narito ang mga sikat na individual na nagtagumpay sa kapansanan upang masunod ang kanilang mga pangarap. Stevie Wonder, siya ay isang singer at ipinanganak na bulag. Nagpasikat ng kantang I Just Called to Say I Love You, si Stevie ay ipinanganak na premature na nagresulta sa isang kondisyon na kilala bilang retinopathy ng prematurity na humahantong sa kanyang mga retina na matanggal. Ang kanyang pagkabulag ay hindi naging hadlang sa kanyang pagiging isa sa mga pinakadakilang sikat ng musika. Nick Vujicic, isang evangelist at ipinanganak na walang paa. Siya ang may akda ng librong Life Without Limits. Si Nick ay ipinanganak sa Melbourne na may kondisyon na kilala bilang Tetra Amelia na humantong sa phocomelia. Nangangahulugan ito na siya ay ipinanganak na walang mga paa. Ang kahanga-hanga sa kanya ay ginamit niya ang kanyang kapansanan upang magbigay ng inspirasyon sa mga tao na mamuhay ng mas kasiya-siya. Balikan ang mga nangyari sa buhay ni Stevie Wonder at Nick Vujicic at sagutin ang sumusunod na tanong. Gawing gabay sa pagmarka ng sagot ang rubrics na nakapaloob. Sa ibaba ay mga halimbawa ng mga sikat na linya na sinabi nina Stevie Wonder at Nick Vujicic. Paano mapapabuti ang buhay ng tao ayon sa mga katagang binanggit nila?
Ang fan meet ay nagagawa kung ang isang tagahanga ay nabibigyan ng pagkakataon makita, makasama at makausap ang kanyang hinahangaang tao. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon makita, makasama at makausap sina Stevie Wonder at Nick Vujicic, ano ang sasabihin mo sa bawat isa? Piliin ang tamang gawi sa sumusunod na sitwasyon. Ilagay ang titik ng tamang sagot sa patlang. Paano mo tutulungan ang mga taong may kapansanan katulad ni Stevie Wonder at Nick Vujicic? Liham ng pasasalamat at pag-asa. Pumili ng isang uri ng kapansanan at gumawa ng personal na liham ng pasasalamat at pag-asa para sa kanila. Piliin ang tamang gawi na dapat ipakita sa mga taong may kapansanan. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang.
Isulat ang tama kung ang pangungusap ay wasto at mali kung hindi.